Today is April 10, 2025. Tuloy pa rin tayo sa pag-update dito sa bahay ni Pangulong Duterte. So, marami pa rin tao pumaparito dito sa bahay at nakikipag-picture sa larawan ni Tatay Digong. At dito may nakasulat, "We will never tire until you are home, Tatay." 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어요? 잘 지냈어요? 보고 싶어 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. So muli, nandito tayo sa may bahay ni Pangulong Duterte ngayong April 10. So patuloy po tayo sa pag-update. So tara, let's go. So dito, bago kayo pumasok dito, daan muna kayo dito sa logbook. So ito nagbabantay.
Shout out tayo na yun. Shout out ba? Kayo, ikaw, shout out ba? Shout out. Di ka mag-shout out, mga ipit ka ba? Ipit, oy. Ikaw, shout out ba? Shout out.
Shout out!
Shout out. Shout out, oy. Di mo mga mo tara, mga tonses mo ba? Tonses, oy. Oh. Size. <laughs> So, mao ni sila nagbantay diri no sa balay ni Tatay Digong. Mabuhay! Kila. Chip. Shout out. Shout out. Wala kay natubo lagi ay. Ay, wala tubo oy. Walang ko tubo oy. Ay, kulang tulog, tulog oy.
<laughs> So dito, so may mga bisita dumarating talaga dito sa bahay ni Tatay Digong. Meron ding dito, pumunta ka dito sa banda sa may we will not ride until you are home, Tatay. Pwede kayo mag sign kung gusto ninyo dito. Katulad nito, nag-sign sila for Tatay Digong. Katulad nito, oh. Yan. Ano?
Maraming
Ayan na, ayan na.
nagpirma. Mga vlogger, mga volunteer, OFW.
Ayan na, ayan na. One laman per family. One laman per family. Kana laman na
Lahat pumaparito. Nagpipirma dito sa We will never tired until you are home, tatay. Dito, maraming mga nag-sign.
Ready, 1, 2, 3.
Alright. Katunga ka lang mo. Wala wahe. Ito ba? Tama na eh. Isa pa.
May taga Bohol. May taga Cebu City. Kani mga vloggers. Mga volunteers vloggers, Tatay Digong's I loving hero in all time. TikTok. Volunteers, vloggers.
Zamboanga Sibugay, Cabantian, Catalunan. OFW, Solid Duterte supporters. Criminologists. Volunteers, Volunters teams, leaders. 24/7 Tatay Digong Homes, walang uwian hanggang di pa makauwi si Tatay Digong. So ito yung mga nagpirma, no, dito. Bicol, Albay. Pati taga Bicol, Albay nandito din. Isabelita Cup.
Pagkatawa ko sa iya habang
So yun, no, nakita natin iba't ibang mga tao nagpirma dito. May mga taga Zamboanga Sibugay, taga Bohol, Bohol, Tagbilaran, meron ding taga Cebu, meron ding Albay, taga Bicol, marami. Then merong volunteers, OFWs, mga vloggers, SMNI, iba't ibang klaseng tao nagpirma dito sa billboard na ito bilang suporta kay Tatay Digong.
Di po tayo magpaulino. Magpirma po ta, oy.
Pirma po diya, oy.
Alangan sila lang magpirma no. Apil po ta, oy. Pirma po ta. Adiri, adiri ko sa taas. Para sikat ba. Diri ko sa taas.
Ito yung akin, oh. CrispikorTV, Philippines.